Okay, good morning, good morning. Kumusta na po kayo riyan? Nawa'y, nasa maayos po tayo, no? At ligtas sa anumang mga sakit o anumang karamdaman, anumang mga problema in the name of Jesus, no? Tandaan po natin, patuloy na sumusubaybay at patuloy na nagbabantay sa atin ang ating Panginoon. Maniwala ka, kapatid, no? Nais lamang ng Panginoon ay lagi tayo nagpapasalamat sa Kanya. Kaya nga tuwing umaga, no, bigyan natin siya ng time, konting oras lang, na tayo po ay manalangin at magpapasalamat kay Lord sapagkat binibigyan tayo ng panibagong lakas, panibagong umaga. Okay po, dadako na naman po tayo sa ating debosyon. No, dito po tayo sa John chapter 14 verse 27. No? John chapter 14 verse 27. No, sabi nga po dito, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinigay ng mundo. Huwag na kayong mabalisa. Huwag na kayong matakot. Opo. Ang mensaheng ito, mga kapatid, ay pinamagatan kong kapayapaan sa piling ng Diyos. Kapayapaan sa piling ng Diyos. Mga kapatid, may pagkakataon na nakaramdam tayo ng kalungkutan. Ikaw po ba ay nalulungkot? No? Madalas bang nararamdaman mo ang kalungkutan sa iyong buhay? No? Kaya nga po, sa oras nito, tayo po'y makinig. No? Dahil sa maraming bagay na gumugulo sa ating isipan, pakiramdam, hindi na natin mauunawaan ang mga pangyayari sa ating buhay. No? Mga bigatin na hindi natin mapapawalan dahil sa nahihirapan tayong makalimot sa ating mga kabiguan. No? Nangyayari po ito sa atin. No? Hirap na hirap tayong makalimot sa ating mga nakaraan, sa mga nangyayari sa ating buhay. O mga kapatid, kaya nga sabi ng verse natin na huwag na tayong mabalisa, huwag na tayong matakot, huwag na tayong mabalisa sa mga bagay na tanging Diyos lang ay may kakayanan. Ano po? Ulitin ko po.
Huwag na tayong mabalisa sa mga bagay na tanging Diyos lang ang may kakayahan, no? Makapag-ayos. Kaya itaas natin sa Kanya. Ano man ang dahilan, ano man ang dalahin ng ating puso, at tiyak na makakaramdam tayo ng tunay na kapayapaan. Ano po? Ang Lord, mga kapatid, naghahantay lamang sa atin kung kailan tayo lumapit sa Kanya. Kung mayroon ka mang kabigatan, nandyan si Lord. Na ang sabi niya, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha, at kayo'y aking pagpapahingahin, di ba? Sinabi doon sa Mateo 11:28 na lumapit po tayo sa Kanya. No? Bakit hindi mo subukan na lumapit sa Diyos? Kapatid, tunay at totoo ang Diyos. Siya'y mahabagin. Siya'y mapagmahal. Mula't mula pa noon ay minahal na tayo ng Lord. Sino ka man, makasalanan ka man, ba, dumulog ka sa Diyos. Humingi ka ng tawad. Iyakan mo. Kung maaari, luhudan mo. Pumasok ka sa isang kwarto. Doon kayo mag-usap ng Panginoon. Okay po. Salamat po. Nawa ay mayroon po tayong naintindihan at natutunan sa umagang ito, mga kapatid. Tandaan po natin na ang Diyos ay patuloy na nagbibigay sa atin ng kaunawaan at kaliwanagan. Huwag ka nang matakot. No? Magtiwala ka sa Diyos. Okay po. Bye-bye po. Ingat po. God bless.